Papunta na naman nga uli kami ngayon sa bayan dahil naubos na naman ang binili naming tubig ng dalawang bata. Kaya kailangan na namang bumili. Pero this time, dalawang ten liters na nga ang bibilin ko para hindi kami punta ng punta every three days. Pero ubos na din yung cash na hawak ko, kaya kailangan maglabas muna ako ng pambili. Mas okay nga sana kung cashless na din tayo gaya ng ibang bansa. Puro swipe na lang, mas safe yon saka mas mabilis ang transaksyon. Pero sa nakikita ko, papunta na din naman tayo dun eh. Konting push pa. Halos lahat na kasi ng mga tao ngayon may GCash na. At karamihan na din ng mga establishment ngayon, accepted ang payment through GCash. Kaya hindi malabong soon magiging cashless na din tayo. Kahit nga apat na yung A T M machine na pwedeng pag-withdrawhan dito sa bayan namin, ang dalas pa ding maubusan ng laman. Ibig sabihin lang talaga, level up na ang mga tao. Halos lahat may account na na pwedeng pagtransferan ng pera. Padali na ng padali ang mga transaksyon ngayon. Kumusta pa kaya sa mga susunod pang mga taon? Ano pa kayang mga bagong mauuso at madedevelop? Nakaka-excite pang ma-witness ang pagiging high-tech ng mundo. Yun nga lang, hindi natin alam kung hanggang kailan pa tayo dito. Sobrang totoo na ang bilis lang lumipas ng panahon at ang iksi lang ng buhay nating mga tao. Huwag nating sayangin yung pinahiram sa ating buhay para lang sa walang kakwenta-kwentang galit, inggit at mga away. Kaya habang may oras pa tayo, gamitin natin sa tama at laging sa tama lang. Dahil sa huli, tayo din ang aani sa lahat ng mga ginawa natin, mabuti man o masama. Ang batas, kayang bayaran at takasan. Pero ang karma, ibibigay niya sa'yo kung ano ang deserve mo. Salamat. Bye for now.